Mayong hapon na kiningin yung GMA Regional TV Balitang ng Bisna, ang bugtong kasaligan, kasadigan o karangpan sa mga bisaya. Ako si Bobby Nulsar. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon danon sa Central o Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil keyboard Castro, live sa si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ubang lugar sa Eastern Samar, gikusukuso na sa Bagyong Ambo samtang sugbo o gumang bahin sa Central Visayas pabiling nga panagsang pag uan Talisay si Tim Mayor niya pinarusab na ipabilin sa ACQ ang surat tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Isolation Facility alang sa mga asintomatika ng mga positibo sa swab test sa Lapu-Lapu City, andam na! Bulagway sa luwak ka barangay Tanod sa Ermita, si Bozidi, gigamit sa pagpanghulga kang Presidente Duterte. Laing adlaw sa rapid testing sa Mandao City, gidagsa isip pagpangandam sa uban pagbalik sa trabaho. Ang kaya tong sa baboy, karon usana ka mini swimming pool. Karong hapon na posibleng niya mugawas ang resulta sa PCR test alang niya ito nagpositibo sa rapid mass testing. Samtang isolation facility sa La Palapa City, 100% lang andam. Luwayan at tulok kaadlaw ang rapid mass testing tungod kay ubos ang turnout. Siluan mayroon dinas sa report. ngayong pagmonitor sa Bagyong Ambo, alas 12.15, kaginang udto, nakatumpa na ang Bagyong Ambo sa San Policarpio sa Eastern Samar. Nakuhaan og video ni Yus Cooper Rolly so gamit sa iyahang cellphone ang pagkusukuso sa Bagyong Ambo sa lungsod sa San Policarpio, Eastern Samar. Samtang sa laing video nga kuha usab ni Renzel John K. Pokipo Makita usab ang pagkusukuso ni Ambo sa laing bahin sa lungsod. Makita ang pagsayo sayaw sa puluan sa kahoy, dihang gihapakini sa hangin, Kapin nga sa bagyo. Sa laing kuha ni Kupiko, makita usab ang kusog nga paghapak sa baud sa dakbaybayon sa lungsod. Gipatuman nga community quarantine sa halos tanang bahin sa Nasod. Usa sa gidili mo ang paglibo sa mga beach resorts apan halos tanan na, na usab ang nangindahay nga makaligo na sa dagat ilabi na nga tinginit init karon ug na kini sa usa ka pamilya. Human nga ang ilahang amahan naghimo og low budget nga swimming pool diha lang sa ilang tugkaran. Ang post ni Blessy Reyes nitong Domingo kabahin sa ilang journey sa paghimo sa ilahang low budget swimming pool Mianina na og 63,000 shares, 7,000 comments og 28,000 reactions sulod lang sa tulo ka adlaw. Ang tangkal kani sa baboy ni himong swimming pool og nahuman lang sa unong kaadlaw. adlaw. Migasto lang sila og 4,000 pesos alang sa hollow blocks og bus samtang nagtinabangay na sila sa pagpintal ug sa pagdecorate ni ini gamit ang mga materyales nga anaan na daan sa si ilang panimay ug atol sa Mother's Day celebration na gamit sa pamilya ang ilang low budget swimming pool Mga kapuso, inyo makita kining maong episode o ang mga importante o mga dagkong lokal ng mga balita sa si GMA Regional TV's official website www.gmaregionaltv.com o bisita ka usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init o mga nag-unang mga balita o kasayuran gikan sa mga rehiyon. Mga kapuso, wala man ta direktang na sa Baguio Apan na magmatngong gihapon kita kay Kalit Kalit Ngawan. O mga magpabilin nga stay at home o masunod yun sa mga guidelines nga ubos gihapon kita karon sa Modified uh, Enhanced Community Quarantine. Kaya salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasa kumasanasod ngayon sa mga dagko o mga nagunang balita sa regyon. Ako si Alan Domingo. Mugi ka na mong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungkol kay matang lokal na balita, mahinong dyan. inyong GMA Regional TV Balitang Bisda, buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bobby Nalsaro, maing hapon mga puso.